What's up mga friends? Good morning. It's already 11 o'clock in the morning at medyo maaraw na, no? Tindi na yung araw, mainit na. And today is Friday. Muli, welcome back muli sa aking munting channel mga friends. Sa mapagpalang araw sa ating lahat, saan ka man naroon ngayon. Sa mapagpalang umaga, tanghali o hapon, saan ka man naroon. Joemar Ken's Vlogs mga friends. Don't forget to subscribe. Ayan, bago kami uwi. Kasi nakaschedule kami umuwi ngayon. Ayan. Gusto ko lang ipakita sa inyo yung na-accomplish namin. Ayan. So, let's go! At eto na nga mga friends. Diba, wala nang kadamo-damo dyan. Kakatapos lang namin kanina umaga dyan. Tinulungan ako ni mama. Diba ang tataas ng mga damo dyan, ang lago. Ngayon wala na. Yan. So nakapagtanim na rin kami ng saging. Yan. Latundan yan. Yan pa. Hindi nyo makita kasi maaraw. Iba dito, pinuputulan nila yung ano saha. Sa amin hindi naman ganyan. Yan, papaya. Ito, saging. Yan, so nakabili ako kahapon ng pananim na saging. 22 piraso. Bali 800 yung binayaran ko. So ito yung ginawa ko rin kahapon na pansamantala, pansamantagal yung lock natin dito. Harang lang. Actually hindi naman talaga lock, pangharang lang. Yung ginaya ko yung sa gate namin sa probinsya, yung gate ng bakod. So ayan, yung mahiwagang gate. Yan. Tapos ko rin kahapon yung pag sa ayos, no, pagkukumpuni niyang bakod na yan. Yan, papunta roon. At ito na nga yung saging natin. Nakapalibot ito, no, kasi 22 pieces nga yung saha natin. Yan, dito, binaybay ko yan dito sa gilid ng bakod. Yan. At ito nga pala yung kalamansi natin, nilagyan ko na rin to ng fertilizer ngayon. Kasi naninilaw eh. Tapos yan, As dito mga friends, ito may tanim na itong mais. Tinaniman ni Mama kahapon. Yan, itong parte na to dito. Yan, kasi naunang malinis to eh. Doon kasi kaninang umaga lang yan na tapos linisan. Yan. So eto dito, may mais na to. Hanggang dito. Yan, may mais yan. Pati doon, may mais din yun doon. Tapos yung ampalaya natin na no, malago na. Yan, salamat sa Lord. At meron na siyang bunga mga friends. Yan. So binalot ko na siya ng plastic. May isa pa yung maliit eh. Ewan ko saan ko na ilagay yun. Basta dalawa na yan sila. At may kalamansi din yan sa ilalim. Nilagyan ko rin ng fertilizer yan. Pati ito. Kalamansi, ito, ampalaya. Nilagyan ko rin yan ng pampataba. So, itong plot natin na to, yan, sayang di ko natapos taniman. Mga ano yan, mga friends. Kamote. Talbos ng kamote. So kalahati pa lang. So hanggang dito, pupunuin ko yan. Kasi marami pa doon eh. Pan-transfer natin. Pati itong alugbate, no. Di ko pa rin na puno yung isang plot na yan. Medyo ano na eh. Inuna namin yung paglinis doon. At yung pagtatanim ng saging. Yan. So yan. Saging din yan. Pati ito. Yan. Ayan. So papunta yan doon mga friends. Yan. May saging yan punta doon. At dito din sa baba meron pa dito. Yan. Bangin yan. Yun, may saging din doon. Yan. At doon mga friends, may saging din yun. Pati doon pa sa may bangin. At doon sa kabilang bangin, may saging din doon na tinanim natin kahapon. Saba. 5 punong saba. Kasi yung in-order ko kahapon na pananim, 10 puno ng lakatan. 5 puno ng saba, 5 puno din yung latundan. At mabait si kuya, dinagdagan yung latundan, ginawang 7. So nagiging 22 piraso yung tinanim nating saging. Binayaran natin doon is 800 pesos mga friends. Yun. Kaya tayo dito. Yan dyan, yung area na yan, nataniman din yan ng mais. Yan. Ay.
Ito yung pinakauna natin tinanim, mga talbos. Yan. So pupunuin ko doon yung plat. Lilipat ko siya. Kasi alisin ko na siya dito, di na maganda tignan, no? Hindi kasi nasikaso. Wala sa ayos. Kaya ayusin natin yan pagbalik next week. Yan. So yun yung sinasabi ko sa inyo. Sa bayon, yung sa baba na yun. Hindi nakita siguro sa video. Bangin po kasi yan eh. Medyo matarik yung pagkabangin yan. Dito may saging din. Lakatan pa yan. Pati doon sa baba lakatan. Yun doon yung mga latundan. At may mangga rin doon na tinanim. Yan. So dyan may mga pinya na tinanim si mama. Ganda na. Buhay na buhay na. Doon sa kabilang banda na yun may mga mais din. Tas doon pa hanggang pataas may mais din yung tanim ni mama. Yan. So yun lang po muna mga ang update natin mga friends. Kasi ang init na rin, no? Pauwi na kami. Maglalakad na naman kami pauwi. Kasi yung motor natin iniwan lang natin doon malapit sa ano, pinaka main road. Ah, init. So nung umakyat ako dito, mga almost 2 hours ko inakyat, no? Mula daw sa pinagparkingan ng motor. Ganon siya kalayo. Actually, hindi naman sana siya kalayuan talaga kung tutusin. Kaso lang, talagang mataas-taas yung aahunin mong bundok. Ayan, tulad niyan yung mga kubo na yan, di ba? Nasa tuktok na yun ng bundok. Pero may kubo pa rin. Sa kabila, oh, may kubo din. Yan. So, ganito ang sitwasyon dito mga friends, no? Yan. So, Martes ako nagpunta dito. Ngayon, Biyernes na. It's time to go home. Yan yung na-accomplish namin. Alright? At yun lang po muna mga friends. Hindi ako nakapag-video ng araw-araw dahil gawa nga ho'y panay ang ulan. Maulan po dito araw-araw habang kami ay nagagamas ng damo, tatanim, naulan po eh. At wala rin makapag-video talaga. Kaya ngayon lang ako nakapag-video at wala rin akong signal dito. Yung mga video ko di ko pa na-upload. So yan mga friends.
Marami pa tayong gagawin pagbalik. So next week, dami ko pang asikasuhin, dami ko pang ayusin. So, ngayon medyo sa totoo lang, naninibago yung katawan natin. Masakit yung katawan ko, promise. Hirap kumilos. <laughs> Alright mga friends, see you sa next video ko. Babush. God bless.